Okay, last na katanungan para sa ating Filipino literature. Anong aral ang hatid ng Alamat ng Bawang?
Pimples niya si Tobin.
Dito na ang hatid ng bawang ay dapat minsan dapat assume muna natin before natin isumbong because if kung patayin natin agad, baka yun pala mag mer magagamit mo pa siya.
Hmm.
Kunyari may gera tapos may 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 nakuha ka sa ah, kalaban. Huwag mo muna patayin agad. First, i-test mo muna kung if he if he wants to speak.
Hmm.
Yun.
Okay, kasi baka beneficial pa siya, magagamit.
Oh.
Okay, paano mo yan mako-connect sa Alamat ng Bawang na kwento?
Kasi kasi hindi ni ni ng youngest pinatay agad si Bawang eh.
Mm.
At sinumbong.
And so?
Tapos naging friends na sila.
Hmm.
Yun.
So, ano pa isang, ah, isang aral na pwede nating matutunan sa kwento? Ano pang naiisip mo na pwede na na tinuturo sa atin ng alamat?
Na dapat, sabi ng alamat, dapat yung isang matuturo din doon. Kasi dapat daw, ah, hindi din tayo magnakaw.
Hmm, magnakaw.
Pwede naman mag, mag-plant din tayo eh, yun.
Magtrabaho?
Oo.
Okey.